So yun guys, welcome back to my channel. So ngayon, ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano ka nga ba makakaipon ng pera sa loob ng tatlong buwan. Pero bago muna yan, dapat meron ka munang mga goals. So yun guys, meron akong uh, limang goals na hinanda kung bakit ka nga ba nag-iipon. So, ang unang-una is puhunan sa pagninegosyo. Kunyari, uh, within three months, nakakaipon ka ng, nakaipon ka na ng tatlong libo o kaya limang libo. Tapos, naisipan mong mag-business ng yung mag-fishball or palamig. So, yun yung mga possible na goals mo sa loob ng buwan ng pag-iipon. Pangalawa naman, yung emergency fund. Kasi, <clears throat> hindi natin alam yung ano natin eh. Hindi natin alam yung panahon natin kung di ba tayo, kung magkakasakit ba tayo sa susunod na araw. So, kailangan meron tayong emergency fund. Okay? Kasi, what if uh, may accident na mangyari sa atin bukas? So, hindi natin alam. Ang pangatlo naman ay mag-invest para lumago yung pera nyo. So, meron akong alam na ano na kung paano ka mag-invest. Pwede ka mag-invest sa GCash. Meron, meron silang G-Stocks and meron din, meron din silang G-Crypto. So, kung gusto nyo pa ng another information sa G-Stocks and G, G-Crypto, pwede lang kayong manood sa ibang mga YouTuber na kung paano yung kung paano mag G-Crypto at mag G-Stocks para lumago yung pera natin. Yung pang-apat naman na goals natin is na pwede mong sundin itong goals na to is yung pagbili ng mahalagang bagay. Ano ba yung pwedeng yung mahalagang bagay? Pwede ka ring uh, bumili ng bagay na mahalaga sa pagnenegosyo mo. For example, pang shake, yung ang tawag dun, or kaya oven. So pwede kang mag ano din, mag-ipon para sa mahalagang bagay para sa negosyo mo. Next is yung panglima naman, pagbiyahe or pagbibigay mo ng regalo sa sarili mo. Bakit minsan kasi kailangan nating gumala mag-isa para tayo, para sumaya. Kumbaga bigyan natin ng gift yung sarili natin, mag-travel tayo within, malapit lang din sa cities sa atin, di ba? So para yung mindset natin is makapag-isip tayo ng mga uh, iba pang goals sa sarili natin buhay. Kung paano pa tayo lumago, kung paano tayo maging successful sa buhay. So yun lamang po dapat.
So yun, yun yung goals natin ngayong uh, sa pag, sa pag, ano ko ngayon, sa pagbablog ko ngayon is yung ipon challenge. Okay? Mag-ipon challenge tayo within three months. Kaya sabayan ako. Bye-bye!